It's been a nice place. Pwedeng mag-uma og magtaod og fiber. <laughs> Hello guys, welcome back sa ating panibagong vlog. <laughs> Hi! Sa mga na-miss yung ating video, ayan, nandito tayo, no? So, nag-activate tayo ng panibagong NAP. Mula dito sa NAP na to, yan, kita nyo naman, yan yung itim. So, sana makikita. Nakalagay lang sa steel pole. Mula dito, naglagay tayo ng 90-10 na splitter, FBT splitter, tapos isang NAP. Yung out nito, binaba namin, ayan. Dala-dala ng aking bro ito. Yung out nito ay lalagyan din natin ng 90-10. So dalawang 90-10 sa isang NAP. Sa isang FBT, dalawang 90-10 ang ginamit natin. Pakita natin yung reading.
Bro, panos pang isa, bro.
So yan ang aking bro. So ito yung napanita na. So nag-splice sila. Pula ang ating kable. Kasi walang iba. Ayan. So nag-reading tayo. Hirap, walang ano.
Ay, kahoy.
Walang tagahawak. So mag-reading tayo, no. Ayan, kita nyo naman. So nakasplice na to sa 1 by sa 90-10. Ayan, negative 6.90. Ewan kung kita. Lagyan natin ng ilaw. Negative 7, something like that. So na-splice na yan dyan. Ayan yung FBT 90-10. Na-splice na. Actual tayo ha. Papakita ko sa inyo yung actual ano ng NAP activation. So negative 7 plus 11, 1 by 8 na NAP.
Makakakuha tayo ng, kasi yung 1 by 1 by 8 ay yung splitting ratio niya, yung splitting loss pala is negative 11, minimum, maximum negative 13. So pagdating doon sa NAP na i-activate natin mamaya ay sana makakuha tayo ng pila go? Ganyan?
18.
Negative 18. So negative 7 plus negative 11, siguro nasa mga negative 18. Sana makukuha natin yan mamaya, 1490. Okay? Ini-splice pa. Sa mga, yun pala, sa mga namimiss yung ating video, ngayon lang tayo makaka-upload uli. Kasi sobrang busy tayo eh. Meron tayong mga ginagawa. Marami tayong ginagawa sa buhay. Nakasombrero na ako kasi mainit. Sobrang init dito sa lugar namin. Umabot ng negative 40. 40, <laughs> negative 40. 40 degrees Celsius. Negative 40 naman noon. So sa mga naghihintay ng ating mga videos, dyan lang kayo, abang-abang lang kayo kasi yun na nga, may paparating tayo na video, ito yun. So activation of NAP, napakita na natin. So galing sa server, PON 1 ay, no, PON 3. I mean PON 3, pinadaan ko siya sa 60/40, papuntang bundok yung 60%, tapos yung 40% ay papunta dito sa baba. So explain ko lang kung paano. Galing sa PON 3 na 9 dBm module ay gumamit pa ako ng isa pang normal ratio na 60/40. Hindi siya FBT. Normal ratio lang na splitter, 60/40. So nandito yung, napunta dito yung 40%, tapos yung 60% papuntang taas. So kaya yun, nakakuha tayo ng negative 7 na reading sa pangalawang 90/10. So try natin sa mismong NAP. Mag-activate tayo ng NAP doon sa taas. Okay, so sa mga nag-aabang-abang natin mga videos, we are 22 days na na walang upload. Thanks God, tumataas pa rin ang ating mga ratings at saka yung ating revenue at mga followers, subscribers sa ating YouTube channel. Umabot na tayo ng 5,155 ata. So hindi ko pa nagawa yung aking <laughs> tawag dito, yung giveaways na half-light sa sobrang busy. Nag-migrate kasi tayo dun sa upland from Mediacon to ELT. Kaya wala tayong mga videos. At ngayon, pagbibigyan natin ng chance yung maraming request na NAP activation, actual activation at reading ng ating NAP. So mula dito sa highway, ayan, highway naman to. Mula dito sa highway ay papuntang taas, meron tayong 650 Pila ka meters ni? 650, no? 650 meters mula dito papuntang taas. So try natin yung dalawang 90-10 na galing sa isang PON module na hinati ko pa sa 60-40. At itong i-activate natin ngayon ay sa 40 side. 40% side. Yung 60% na sa taas yun sa bundok sa kabila. Kasi yung time na yun na ginawa natin to, nilayout natin to, isa pa yung OLT natin. Kaya hinati-hati ko muna. Purpon. Kaya ang nangyayari ay nakabili na ako ng panibagong OLT pero wala na tayong magagawa kasi tapos na tong 60-40. Maglilinya na lang tayo ng panibago. Pun to pun talaga. So isang linya, isang pun, isang linya naman, isang pun. So wala nang, hindi na siya hinati sa 50-50 or 60-40. Ang tanong, bakit ko ba hinati sa 60-40? Kasi yung ditong highway ay pangalawang NAP pa lang to. Yung sa taas kasi maraming NAP yun. Kaya ang ginawa ko, 60% doon sa taas, 40% dito. Pero thanks God ay naka... Pila to reading, Drigo? Ganyan main line? 4, no? Nakakuha pa tayo ng negative 4 from 60-40. It's around 2 kilometers from server. Di ba? Ang lupit? So, titingnan natin mamaya na dito nakakuha tayo sa 90-10 sa NAP side, yung dilaw, yung yellow ay negative 7 plus 11, negative 11 sa 1/8 splitting ratio or splitting loss ng 1/8 plus natin yun sa negative 7, so mga negative 18 ang reading. Try natin kung makukuha ba natin. Okay, so tatapusin lang namin to dito. Ayan, na-splice na. Iwan ko kung tapos na ba. Okay, good. So na-splice na nila. Sinapot yung splicer. Bakit, sir? Ba't kayo sinapot, sir? Ha? Uuwi ka na, sir? Nagmamadali ka na ata, sir, ah. <laughs> Sinapot yung splicer natin kasi may gagawin pa to, may lakad pa. Ito namang isa ay relax lang. Nakabit-bit lang sa OGB. Ako na yung magkuhan, ana. Ako na lang mag... Saman, ikaw mo yung kuhan? Ha?
Ikaw lang.
Para madali, no? Lakaw ra ba ka? So, ayan. Ganyan lang pag-splice ng
Sige pamaak dire.
ating tawag dito, FBT. So 90-10 to, pangalawang 90-10 mula dito sa NAP na to. Yan yung NAP sa taas. Dalawang 90-10 na. So hiniwalay na lang namin sa OGB na lang namin nilagay kasi ayaw na namin magalaw yung NAP. Dito lang, papakita ko sa inyo yung NAP kasi tapos na mag-splice. Okay, so ang gagawin natin nito ay Okay. So ayan, ganyan po ang pag-loop. Tapos yung client na yun ay dito to. Dito kanina, tinanggal ko lang sa port 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So 1 by 16 to. Kita nyo naman. Sa ilalim nito, pakita ko, I will show you. Sana wala tayong magagalaw. Ayan yung loob pala. Ay. Ayan yung loob. May 90-10 dyan na isa. Tapos nakasplice yung mismong NAP. Tanggal naman to. Bakit? Ah, ganyan lang pala to. So okay. Ganyan ang setup sa loob. May sa FBT. May nakalagay dyan na 90-10. So from main line is kanan talaga, tapos kaliwa naman yung output. Input yung kanan. Okay? So ganyan. Ganyan po kalupit ang ating trabaho, no? Risgo. Nasa taas tayo ng poste. <laughs> Kaya ingat-ingat sa mga ano talaga, sa mga nag-FTTH dyan, ingat-ingat. So ako ay wala akong sweatshirt kasi tinitrain ko na talaga yung aking mga brother na sila na lang talaga. Tumitingin na lang ako tapos sila na yung bahala talaga, fusion lahat-lahat na. Para travel-travel na lang tayo. Ganun din. Ministry. Okay, travel at ministry. So sige. Ayan po, ganyan po ang ating setup. Kita nyo naman. Thanks God at maraming salamat sa pagsubaybay talaga sa ating mga videos kahit wala tayong ganong videos, no. At nandyan pa rin kayo. Okay, God bless everyone at tuloy tayo dun sa kabila sa 600 meters, tapos tingnan natin kung magkano yung makuha nating reading. Okay?
Ah, arang lubi.
It's been a nice place. Pwedeng mag-uma og magtaod og fiber. <laughs> So ayan ah. Welcome back to our new episode. Grabe lakas ng init. Nire-readingan ha. Tingnan natin kung magkano yung makuha. Pila mo ha? Negative 18?
17.
Imo ha?
16.
19.
Pildi ka.
Negative 19. I-splice na. So syempre, ayan yung NAP natin. Dahil nandun yung 90-10, diretsong NAP na to, splice na lang diretso. Yung iba kasi hindi, yan, moment of truth.
Pila?
Di ka ni ma.
39 na oh, 7 oh. Oh. Wah.
16.
Tagas jubi.
Isa ka na siya?
Negative 7 pagani o pagani nagnap.
Ah, negative 7 pa di ay. Nakay fly, nakay kuan. Negative 7. Us ba be?
Wala, wala.
Patch cord ba?
Nahalin. Nahalin ra ba tong patch cord nako?
Ina to ba ka to?
Sure ba?
Hindi rin.
Light.
Isa man masam ko?
Nakakuha tayo ng negative 7 mula doon sa NAP. Sa 1 by 2 na 90-10. Di pagdating dito, negative 7 din. Wala kay kuan?
Wala ko ikuha na, wala.
Ah, dito na lang ta sa balay mag-reading. Okay. So nakakuha tayo ng negative 7. So siguro mga negative 18 din.
Wala.
6. Di mao.
Usa ka na?
Panita na nimo.
Usa ka na ina na? Nana?
Usab, usab, usab.
Ha? Di man ang katong wifi dire ibalhin didto. Nana? Kani kay ina na kaya?
Taas pa ni mubo na. Taas pa. Oh, asa man ni kani? Mo ni mubo?
Uy.
Mura
Activation of NAP. Ganyan lang. Hindi naman kailangan talaga na kung nasaan yung FBT, nandun yung NAP. Pwedeng padaanin nyo, palayuin nyo kahit ilang kilometro. As long as passable yung reading. Ito galing sa FBT na 90-10. Ang NAP na to ay
Na katong
okay na? Kongkong ra. Kongkong ra. Ang NAP na to ay nasa mga kana. Ang NAP na to ay nasa 1 kilometers din, galing 1 kilometer galing din sa watay dito sure sa reading ano.
Nana.
Galing doon sa, ayan na.
Deliver
Dikit na lang sa poste, ganyan, ay okay na. O, diba? Ganyan lang kalupit ating NAP. Ma-activate na yan. Activated na yan. Pala hindi ma-activate. Activated na yan. So siguro reading niya nasa mga negative 16, 17. Wala kaming patch cord. Sa bahay na lang kami mag-reading. Paniguradong buhay na yan. Paano pagpatay yan?
Patayin si Ban.
<laughs> Sige, so antabayan ninyo. Ganyan lang. Hindi na kailangan na sukod, strap. Strap sa strap, ibitay sa taning NAP. Hindi na kailangan na nasa malapit ng ang NAP sa FBT. Hindi na. Kahit lagay nyo sa 5 kilometers yung NAP, pwede yun. At doon naman sa NAP na yun, bago ninyo ipasok sa NAP, kung may panibagong NAP na naman doon, lagyan nyo naman ng another 1 by 2 na normal. So pwedeng mag-FBT mula dito papunta doon sa negative 7 out. So siguro mga maka-reading pa ng mga almost negative 20, 19, 21, ganyan.
Kana tadi ha, kana. Ingat lang.
Pasable pa.
Kana gani.
Alright, so tuloy-tuloy lang tayo, no, sa ating NAP activation hanggang sa ma-install natin sa client. At papakita natin kung magkano yung nakuhang reading natin sa client. Kasi dito, wala tayong patch cord, hindi tayo makaka-reading sa NAP.
Di ba ang poste?
Okay. Moment of truth, nandito na sa bahay. 1 by 8. No. 56 man.
19.
19. Daog na. Negative 9 lagi na par. 9, 19.
19.
Negative 19. Daog ko na. <laughs> So negative 19 galing sa NAP papunta sa bahay.